Pag nag-apply ka mga boss ng trabaho, kayong mag-asawa, uh, anak, kapatid, kadugo, hindi po pwede yan sa isang kumpanya. Pero sa politika, pwede magkapatid, pwede mag-asawa. Tignan mo ngayon, yung mayor, yung anak, yung congressman, yung nanay, yung gobernador, yung tatay. Only in the Philippines. Pag nag-apply ka ng trabaho, nalaman nilang is convict ka, hindi ka tatanggapin. Pero sa politika, convicted na, tumakbo pa ng senador. Only in the Philippines. Pag nag-apply ka ng trabaho, hingian ka ng valid I D kasi requirements. So kukuha ka ngayon kasi kailangan mo ng valid I D. Pag kumuha ka ng valid I D, hahanapan ka ng valid I D para makakuha ka ng valid I D.
有人。
Only in the Philippines. <laughs>